Alright mga kabukid, nagdidilig na tayo. Kahapon, nagbabad tayo ng Unique 16. Tatlong tabo nito. Kaso wala pala tayong dalang tabo. So yung isang tabo nagiging equivalent na dalawa na ganito. So dapat makaano tayo nito. Anim na ganito mga kabukid. Anim na cup noodles. Tapos meron, eto, pupunuin natin ng tubig. So ngayong kinabukasan, maaga tayo. Kanina pa ako actually nagdidilig. Yung eto, pinuno natin to. So ngayon, kukuha lang tayo ng isang ano, isang cup noodles mga kabukid. Tapos ito, lalagyan natin, pupunuin natin dito sa balon natin. Yon, tapos hahaluin natin. Tapos yung gamit-gamit natin ano mga kabukid, tabo, cup noodles lang din kasi yung lupa ko po dito, ano, galas. So hindi siya ganun tuyo, medyo basa pa. Ito na yung ikalawang dilig lang natin kasi hindi natin diniligan kasi nag-uulan, baka lumakas yung ulan, malunod yung melon natin. So ngayon ikalawang dilig, Unique 16. Yun lang yung gamit natin mga kabukid, sobrang tabang lang. Kasi yung melon natin habang bata pa, matabang lang. Pero pagka yung nagbunga na sila ng may mga bunga na, doon natin pepersahan ng ano, ng fertilizer, ng mga pataba mga kabukid. So ito na yung ano natin, no? Ito na yung melon natin, no? Ganyan lang. Dito tayo kumukuha ng tubig sa may deep well natin mga kabukid. Tapos aagis dito sa may ano, sa may balon natin. Ito, sasara natin to. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito, doon na tayo pupunta.
70 days mga kabukid. After 70 days, pwede na tayong mag-harvest ng melon natin. So ngayon, gambulin pa lang, ganyan yung itsura niya. Medyo madamo. Yan lang yung hirap sa ano, sa mga walang plastic. Wala tayong malaking financial mga kabukid. Kaya dito sa amin, ganito lang po ang style namin. Mano-mano. Mano-mano dilig natin. So meron tayong melon na halos isang hektarya lang ang tinanim natin. Tapos ano lang, nasa 2,000 plus na ano lang, na buto, na puno. Medyo nakakasakit lang ng ano, bewang, pero pagka umani natin, papaluin natin ng mga ano yan, pera, pinag-anihan. <laughs> Kabukid. Tiyaga-tiyaga lang, ganito lang yung buhay namin dito. Bilang magbubukid. Tag-araw, wala nang ibang pagkakakitaan. So, kasi yung dalawang beses po sa isang taon, dalawang beses kami nagka-crop ng palay. So, pag tag-araw, naghahalaman po kami. Ito yung hanap buhay po namin ngayon. Nakikipag ano lang kami, nakikipagsugal lang kami dito sa halaman. So, kasi iba-ibang panahon. Minsan may insekto, minsan okay lang aani, minsan hindi. Ganun lang po. Thank you.